Tingnan nyo guys, ang ginagawa ko. Parang hindi mainit, no? So bumibili ako ng pagkain to sa Jumeirah Manya. Gusto ko yung isda. Pinirito. Wala akong mabili. Gulay. So, punta ako sa Kabsahan. Ba't bang init? Ay, naku. Sorry, pinahapos sa init. Sana open yung gate dito. Para hindi na ako iikot. Naku po, sarado. Wala pa akong duplicate na susi. Kaya ang layo pa man din ang iikutan ko. Ah. Tilapia. Dilis. Talong. Kamote. Saging na pinirito. Proben at saka pansit. Hi guys! Dito ako sa bahay sa Khobar. So ngayon, yung mga kasama ko, hindi pa raw nakain. Sila ang nagluto. Pagkarating ko, luto na, daming pagkain. Nauna pa akong kumain. Gutom na kasi ako, di pa ako nag-aagahan kasi pandalas ako kanina. So yan, nauna ako kumain sa may bahay. Pag sumakit ang ulo ko, medyo nasakit na. Kaya nanguna na ako kumain. Saan po? Ito guys. How much this? This yellow. Ano na lang, yellow and then ube. Hindi ko alam kung anong <laughs> sinabi. May ano pala, by color pala siya. Ayan guys, oh. May halo-halo? Saan ba may halo-halo?
Nahulog cellphone ko, ma'am.
Halo-halo nga ako isa.
Ilan isa, ma'am?
Maate ko na. Ate ko na isa lang, no? Magkano to? Pag isa, 5?
Which one, ma'am? Ube or
Ha? 350 pag isa?
Ito kuya.
Ay, ano to? <laughs> Dito, sorry.
Video sa ate.
Nagulat ako, eh. Sorry.
Balot-balot na, mga natirang foods.
May isda na kayo?
Ako meron na.
Pahingi ako isda. Ay, ito na lang.
Ano to? Nilaga?
Yes.
Uy, ang dami! Ang dami pang nilaga, oh. Ang daming babalutin ninyo, oh. Nilagang ano to?
Nangangata ko ng pukarag.
Chicken? Ah, nilagang ano?
Putar. Chicken naman siya. Parang gusto ko ihagi si Eric eh.
Baka?
Yep. Oh.
Ipagbukod mo nga si ganyan. Para